Hi Pisces, mid-August, mid-month of August 2024. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang gabay, mensaheng gabay po para sa inyo sa natitirang araw at linggo ng buwang ito. Ano kailangan marinig ng mga Pisces ngayon? Message? Mensaheng gabay po sa taong nakikinig ngayon, Pisces. Anong kailangan marinig ng mga taong ito? Pisces, ayan, may bumabagsak. Add pa tayo dyan. Ayan na. Okay. Uy. Isa-isahin natin. The Emperor reverse. The King of Pentacles reverse. The King of Swords. Nakakakuha tayo ng ilang reversal cards. Hindi po kailangan laliman. The Knight of Cups reverse. Ito naman. The Two of Cups. Okay, so talagang mapupunan nung ilang kabagalan. Ayusin natin ang camera. Bakit ganon? Ayan, di ka na naman balance, Moonchild. Napaka-imbalance natin. Pero, maring makaramdam lang ang ilan sa inyo, guys. Tayo ay general reading, Pisces, ng ilang glitch, ilang delays, doon sa progreso na gusto nyong makita sa trabaho, sa pera, or sa buhay pag-ibig, kung meron kayong hinihintay, saan man kayo nag-iiwan ng higit na prioridad ngayon. Tayo ay, ano guys, no, kahit pa pare-pareho kayo ng sign, Pisces, sa realidad, tayo pa rin po ay magkakaiba. Okay, pero dito, pinapaalalahanan kayo na to be more patient. Patience, patience, and patience. Bilang kayo mga Pisces, kaya nga nakalaan kayo madalas, nasa huli talaga kayong sign, nasa 12th house. Marahil dahil nga po, mahaba naman ang inyong mga PC. Ayan, mahaba ang inyong pasensya. At this mid-August, pangibabawan daw po kayo niyan. Yung patuloy na pag-unawa and compromise with your partner. I mean, patuloy na pagsabay, mapa-partner in business man ito, or partner in life, relationship-wise. Andito pa rin po yung support. Hindi kayo nag-iisa. Patuloy na pag-angat nung pag-unawa. Kahit pa, merong ilang pagkakaiba na pwedeng umangat. I mean, lahat naman tayo may differences talaga. Pero uulitin ko, sapat na pag-unawa. Two of Cups, napakagandang indikasyon na, ayan, no? Sumasang-ayon ng ilang ingay na dito kayo ay fully support ng inyong mga partner. Okay? The Emperor, Knight of Pentacles, I mean, King of Pentacles, King of Swords, yung pagiging entrepreneur nyo, pagiging leader nyo, ay andito. I know, para sa ilan, maaring Okay. Para bang pati ako na-low yung energy. Hindi. Astrologically, guys, itong si Mercury, sobrang mag-a-apply itong ilang umangat sa inyo. Kanina ko pa na-mention, Mercury is the planet of communication, transportation, technology, and right now, it is in retrograde phase. So, dyan, sobrang ayan, may ilang delays po, ilang kabagalan. At dyan, minsan may ilang tao, reversal yung energy, maaring may ilang tao sa inyong paligid, it could be your boss, or kayo mismo, pwedeng mag-apply ito sa inyo or sa ilang tao, okay? Magiinit ang ulo, iiksi ang pasensya, ayan. Para bang pinapaalalahanan talaga kayo dito ng kahit na sapat na pag-unawa sa sitwasyon, ang mga bagay-bagay ay merong dahilan talaga. Okay? I mean, may ilang glitch man, umaandar kayo dito, guys. Kasi hindi rin naman kayo sumusuko. Patuloy na panlalaban kahit na hindi madali. Kahit na parang ang tagal mo siya, ang bagal ng progreso, walang resulta, wala akong nakikitang kagaanan. Puro gastusin. Ayan, sa mas practical. Pero andito po, patuloy na suporta ang inihahain sa inyo ng buhay. Patuloy na merong solusyon. Ayan, patuloy na umangat yung inyong diskarte dito. So, huwag kayong panghinaan ng loob. If ever meron talagang kabagalan sa proseso or dito sa ilang progreso na gusto nyong makita, okay? Gamitin nyo lang. Patuloy nyo gamitin yung inyong power. Meron kayong lakas. Meron kayong kakayanan na matugunan itong ilang pangangailangan ng kapareha, pamilya, ng iyong boss. Why I feel na higit kayong kakailanganin ngayong mid-August? Patuloy na kakailanganin sa trabaho, hahanapin, kasi alam nila kung gaano ka kapush, kapursigido sa iyong ginagawa eh. Gaano ka meron talagang malilikhain at madidiskarteng paraan sa iyong paggawa, maging ano pa man yan. Pero lagi mong tatandaan na everything is temporary, ano man, especially kung mag-apply yung delays, halimbawa may pera kayong gustong, meron kayong hinihintay, or meron talaga kayong, alam niyo yun, kailangan kaharapin, yan po ay temporary lang. May solusyon. Huwag kayong panghinaan ng loob. Okay? Parang, ayan, nandito pa rin yung patuloy niyong puso eh, sa suporta na iyong ibinibigay sa sitwasyon, sa relasyon, sa pamilya, na hindi madali. Pero meron po, okay? Patuloy kayong umuusad, gaano man minsan parang ang bagal ng mga bagay-bagay. Love, relationship-wise, Ayan. Ano na yan, Moonchild? Two of Cups. Mapupunan kayo ng pagmamahal. Na-appreciate kayo, nakikita kayo, nakikita yung bawat galaw mo, pag-action mo, sa anumang paraan na iyong ipinapakita rin, ibinibigay, yan po ay hindi nababalewala. You are being loved and appreciated. Para sa inyo, ito yung umangat na messages, mid-August, mid-month of August 2024, Pisces.